Yo, what's up mga kalbo? Kamusta once again? Kalbo TV po. At meron po tayong nagtatanong na naman na sobrang init ng puwet mga kalbo, no, mga kapatid, na hindi makapag-antay at talagang tinatadtad ako ng mga comment sa aking YouTube channel. At eto pa nga ang sabi niya mga kakalbo, no? Ako daw po ay huwag matakot sa kanyang mga tanong. Masyadong assuming ang ating kaibigan na tayo daw po ay natatakot. Kahit kailan wala pong kinatatakutan ng Iglesia ni Cristo. Tandaan mo yan, kaibigan. Unang-una kasi kaibigan, ano sasabihin ko sa iyo? Ang mga Iglesia ni Cristo, ang isang umaanib, bago po bautismuhan yan, dumadaan po yan sa 25 lesson. At pagkatapos po sa 25 lesson yan, dumadaan po yan sa pagiging sinusubok. 6 na buwan. Matagal bago mabautismuhan ang isang umaanib. Ang punto ko rito, kaibigan, ano? Sinusure ng mga INC sa loob ng Iglesia ni Cristo na ang isang umaanib bago mabautismuhan ay talagang may alam sa doktrina. Talagang may natutunan sa mga aral. May naisapuso at higit sa lahat nakapagbagong buhay. Hindi gaya sa Iglesia Katolika na nabautismuhan ng sanggol pa lang. Kaya paglaki, walang alam sa doktrina at aral ng Iglesia Katolika. At pustahan tayo pag inisa-isa mo ang mga Katoliko, tanungin mo kung may alam sa doktrina ng Katolika, sasagot niyan, wala. Pero tanungin mo ang mga Iglesia ni Cristo, baka manawa ka ng kakasagot, kaibigan. At yan ang gusto kong pakatandaan mo. Ano po, kaibigan? Kaya huwag mong sasabihin na huwag kang matakot. Kahit kailan, kaibigan, hindi pwedeng matakot ang Iglesia ni Cristo. Dahil alam namin nasa tama kami. Alam namin na tama ang pananampalataya namin. So, dako tayo, sasagutin ko yung tanong mo. Makinig kang mabuti, kaibigan. Ito ay natutunan ko sa loob ng Iglesia ni Cristo. At nagising talaga ako sa mga katotohanan ito. Unang-una noong unang siglo, nagtayo ang Panginoong Hesukristo ng kanyang iglesia. At mababasa yan sa Mateo 16-18.
At ang pangalan ng iglesia, kaibigan, ay alinsunod sa kanyang pangalan. Mababasa yan sa Roma 16:16. Ngunit ipinagpauna na rin ng Panginoong Hesukristo na ang kanyang iglesia ay maitatalikod. Mababasa yan, kaibigan, sa 1 Timoteo 4:1. At ipinagpauna na rin ng Panginoong Hesukristo na ang kanyang mga apostol ay papatayin, uubusin, uusigin. At alam naman natin kung sino ang nagpapatay sa mga apostol, di ba? Ang mga pari, mga pari na ayaw sa aral ng Panginoong Hesukristo. At mababasa yan sa Mateo 24:11. Ilista mo, kaibigan, yung mga talatang ibinibigay ko sa iyo para ikaw na mismo ang magsuri. Tuluyang naitalikod ang unang iglesia nang maubos ang mga apostol. Napasok sila ng mga ganid na lobo at mga nagpanggap na mga makadiyos. Ngunit nagkagayon man, kaibigan, ipinagpauna na rin ng Panginoong Hesukristo na meron pa siyang ibang tupa. Ibang tupa na mga tatawagin at magiging isang kawan. Mababasa yan sa Juan 10-16. Ayon din sa mga apostol, kaibigan, magmumula sa malayong silangan, malayong panahon at malayong dako ang mga tupa na tatawagin ng Panginoong Hesukristo. Mababasa yan sa Gawa 2:39. At yan ay una nang sinabi, kaibigan, sa Isaias 43:5 na magmumula sa malayong silangan, na magmumula sa mga pulo ng lupa. Mababasa yan sa Isaias 24:15. At natupad yang hulang iyan, kaibigan, sa ating bansa, kung saan nasa malayong silangan at binubuo ng mga pulo ng lupa. Ngayon, kailan daw lilitaw ang mga lingkod ng Diyos at ng Panginoong Hesus, kaibigan? Yan daw ay sa mga panahon ng wakas ng lupa. Mababasa yan sa Isaias 43:6. Pangunahing palatandaan na sinabi ng Panginoong Hesus na kasabay na lilitaw ng mga lingkod ng Panginoong Hesus ay sa panahon ng digmaan.
Mababasa yan sa Mateo 24:6. Yan kaibigan ay nangyari noong sumiklab ang unang pandaigdigang digmaan noong July 27, 1914. Kasabay niyan ay naiparehistro ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng kapatid na Felix Manalo. Sana naintindihan mo kaibigan. Sana inilista mo isa-isa yung mga talatang ibinigay ko sa iyo. Pasensya na kung hanggang dyan lang ang kaya kong maibigay sa iyo. Bilang Iglesia kasi ni Cristo, may limitasyon kami sa pangangaral. Hindi kami inaalaw na mangaral gamit ang Bibliya. Dahil tanging ang mga manggagawa, ministro at pamamahala lang ang inatangan ng Panginoong Hesus at ng Diyos upang ipangaral ang kanilang mga salita. Hindi kami gaya ng iba kaibigan, na nakabasa lang ng Bibliya ay nangangaral na. Na nakabasa lang ng Bibliya ay piling magaling na. Na nakabasa lang ng Bibliya ay ang tingin sa sarili ay napakatalino na at minamaliit na ang kanyang kapwa. Hindi ganon ang mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ewan ko lang kung ganon ka. Kaming mga kaanib ay nakikipagtulungan lang. Pero para tigilan mo lang ako, para lang din sa aking dignidad na sinasabi mo na ako'y natatakot sa iyong mga katanungan, ibinigay ko sa iyo, kaibigan. Kaya sasabihin ko ulit sa iyo, ang mga Iglesia ni Cristo, marami silang alam. Alam nila ang kanilang doktrina at mga aral. Kaya kung ang hangad mo ay mambasag lang, manggiba lang, at hindi mo naman talaga hangad ang katotohanan, I'm sorry kaibigan, pero nagkamali ka. So yun lang, thanks for watching at salamat din sa mga kapatid na patuloy na nanonood sa channel kong ito. Thank you po.